Hi! Good morning! Magandang maganda tayong lahat. Nakalimutan ko meron akong appointment. Meron akong pupuntahan ay. Nakalimutan ko kung saan lugar. Dito ata yun. Hinanap na namin ng jowa last time eh. <laughs> Good morning sa inyong lahat. Maganda, maganda, maganda tayong lahat. Alas 8 na. Dito ba yun? Hindi dito yun. Shit. Saan yun? <laughs> Hindi dito. Sa kabila ata. Teka lang, tawag ako ang jowa. Naligaw ako. Lagot. Naligaw ang inyong kami, may <laughs> tinawagan ko ang jowa. Dito na tayo. Dito pala yun sa kabilang side dito. Tapos kanal na to. Oh. Diyan yung nag-surfing. Hi! Nandito ako sa aming city, which is the Rotterdam. Oo, huwag kayong ano ha, ulit-ulit ang ating damit. Huwag kayong mahihiya mag-ulit. Lalo na kung wala tayong mga pambili. Ganon. Ah, sa kalye pala siya. Ah. Halika. Halika na. Halika na sa loob. Dito yan. Yan, Quezon Centrum. Let's go. House. Yes, tapos na po tayo. Tapos na po tayo doon sa aking physiotherapy. Nagpapa-physiotherapy ulit ako. First session ko ngayon. Kasi gawa nung lower back ko. Alam mo naman, pag nagkakaedad na tayo, ang lower back ni sumasakit ang lower back. Kaya kailangan may stretch sa lower back, mga kamimay. Tapos yung spare ko sa paa, medyo nararamdaman ko na. Kaya, kailangan na natin, <laughs> kailangan na natin, yung aso, kailangan na natin gumalaw. Gumagalaw naman ako yung trabaho ko, nagsusumba ako. Ganun talaga. Tapos, ang lower back ni Kamemey talagang umaariba na talaga. Kaya kailangan na ma-stretch. Kailangan na ng help ng mga marunong. Hindi yung kahit naman tayo pwede natin gawin yun sa sarili natin. Pero kailangan na rin natin ng tulong ng iba para yung proper way. Ganon! Sabi! Aga pa sa Winkle. <laughs> Ito Winkle yan, oh. Ito sa aking bike nandito. Mag-ano muna tayo, magkape day. Halika na, magkope muna tayo sa Starbucks ko.
Halika na. At free day tayo, mamaya mag-aaral pa tayo. Oh, mga daddy nakaupo na agad doon, ang aga pa. Magkape muna tayo. Wala pang tao dito dahil. Ayoko na McDonald's. Yung mga Starbucks. Let's go. Sausaw natin ang croissant day. Ayun, sinawsaw ko dahil. Sausaw na rin. <laughs> Oh wow, ang ganda dito. Nagbabike ako mga kamime. Nagbike ako. Ang ganda oh. Dito tayo sa ibang eksenang park. Grabe, ang ganda. Sa likod ko, school pala yan. Ayan ang school. Kuday, oh. Tingnan nyo naman, ang sarap ng weather. Tayo, pwede ka mag-jogging ka dito, mag-sailing boat. Di ba? Oh. Dito yan sa city namin. Itong Erasmus, Euromast pala. Tapos ang estudyante ko, mga nasa likod. May mga offices din dito. Ang ganda ng bridge na yun. 'Di ba? Ang ganda. Saan ka pa? Dito ka na sa city namin. Charot. Halika na. Ikot-ikot tayo today sa bicycle. Ha? Kung saan tayo pupunta mga kamime. Ganun naman pa talaga pag walang ganap. Pag walang work. Pa-fresh lang tayo. Ha? Oh, alam nyo na mga kamime kung nasaan tayo. Oh, pak. <laughs> Bagets-bagets lang. <laughs> Duyan-duyan lang. <laughs> Dito ako sa park. Oh, di ba? Ganun talaga. Kailangan may kami meron tayong life balance. Di ba? Pwede ba ako dito, day? Pambata lang ata ito. Baka hindi ako pwede. <laughs> <laughs> Woo! Baka hindi ako pwede. Vacation. I mean, vacation. Dito din yan sa city namin. Alam nyo na yan, marami na akong vlog dito, day. Di ba? Whoop! Pwede ka mag-swimming doon, day. O, pambata lang ata dan. O. Di ba? Tapos pwede ka mag-swimming dyan. Actually, pwede ka mag-swimming. Mamaya puntahan natin. Di pa ako nakakapunta dyan. I mean, doon sa, ano, sa may tubig. Ganda, oh. Daming ano, duck. Grabe, oh. Mag-picnic-picnic ka dyan. Mag-moment ka dyan. Madami ka magagawa. Ay, dala ko yung bike ko. Ayun ang bike ko. Diyan ko muna nilagay. Mamaya, pagod na ako, day. Huwag na ako mag-bike. Ang layo na ng pinike ko, day. Gusto ko nga mag, ano eh, mag-sunbathing. Charot. Halika na. Negrita na naman tayo, day. Yan! <laughs> Lakadin natin dito, day. O, pak. Da, pak. Tsaka muna bicycle. Titingnan ko lang to, day. Titingnan lang natin to, day. Sa likod ko, may naghahalikan, oh. Ayun, halikan sila ng halikan, day. Alam niyo na. Uy, ang sarap. Sana ako'y naghubad na lang. Pwede ako pumunta doon, hubadan. Doon din, ano, private, ano, private hubadan. Doon sa parting, di ba? Uy, sans talaga siya, day. Oh, man-made baga ito? Hindi ko alam eh. Yung Kralingse Pass. Ayan. No. Max, oh. Max plus 1.8 meter. Pwede kang lumangoy ba? Oh, pag ganun siya. Uy, nakaririnig ko ang hangin. If there's anything wrong with the swimming water, this will be indicated here. The listed water quality classification refers to the water quality over a period of several years rather than any current hazard. Sabing ganon. Uy! Ang sarap naman ng buhangin, day. Grabe. Ang sarap ng buhangin. Summer na kasi eh. Para ako nasa bakasyon. <laughs> Bakasyon. Bakit? Dami kasi laging tao dito. Kaya hindi ako laging makapunta dito, dahil. Oh. Diba? Ang tubig. Tingnan natin ang tubig kung malinis. Hindi kasi ito dagat. Ano to? Ilog. Charot. Lawa. Lawa ang tawag dito, dahil.
Ilog kasi river, di ba? Tama ba ako? Uy, malinis ang tubig. In fairness, pwede ka mag-swimming. Ay, oh. Tingnan nyo, kita nyo. Yung mga kamemey. Oh, ang linis. Pwedeng pwede tayo maligo dito. May bula. Bula, yan ang ano yan? Asin? <laughs> Ayun ang aking bicycle, day. Ayan. Oh. Oh. Pa, ganon. Sarap doon. Balikan na doon sa kabilang ibayo. Oh. Pwede ka maglakad. Hanggang sa dulo ng mundo. Pwede mo lakadin doon. Papunta doon. Ay, hanggang doon lang. Oh, di ba? Ang dami lang talaga mga dito sa summer day. Ang dami. Balik na tayo. Wala ang ating bicycle. Baka tayo ma-Julie Vega sa bicycle tayo. Halika na! Ang saya! Para tayo nasa bakasyon. Para lang bakasyon to die. Ang ganda ng ano pala dito ng sun. Oh. Ay, grabe. Pupunta na talaga lagi ako dito, day. Ang layo din to sa ano eh. Tama-tama pag mag-isa ako sa hapon. Pak. Ang jowa ay magbabakasyon. So, kasama kanyang tatay. So, ako maiiwan. Sino may gusto sumama sa akin? Charot. Di ba? Halika na. Halika na po. Hi! Welcome back to my channel, Mio Kamemey Vlog. Nandito tayo sa Amsterdam. Dahil wala lang. <laughs> Mag-isa ako. Ayoko mabagot. Dahil pupunta tayo sa outlet ng Amsterdam. Titignan natin siya aming tao. Alam niyo kung bakit mga... Dahil bakasyon na. Bakasyon dito dahil. Doon tayo sa plot A. Diretso. Doon tayo doon. Yun, doon tayo pupunta. Ang daming tao as in. Dahil bakasyon na ngayon, 1 week ata, o 2 weeks. Di ko sure ng mga estudyante ng school. Spring vacation. Kaya pak na pak. Pak na pak ang mga estudyante. Ayan na. Dito tayo sasakay. Going to outlet. Magtatanong tayo kay kuya. 2 stop daw ang ating lalakaang pupuntahan. Save. Grabe, ang daming tao dahil. Pak! Aura. Aura tayo dahil. Aura tayo. Pak! <laughs> Dead ma. Sakay tayo, dead ma. Woo!
Dito na tayo sa Halfweg Zwanenburg. Yan, 2 station from Amsterdam Central. Pupuntahan natin ang outlet. Teka lang, search ko muna ang daan. <laughs> At di ko alam ang papunta. Tingnan nyo. Ang ganda. Halfweg. Saan yung outlet? Doon na ata yung outlet. Doon tayo lalakad sa kabila. Lakad tayo doon, dahil. Oo. Ang ganda din naman. Tama-tama magandang weather. Hindi tayo bibiguin. Bilisan lang ating ganap dito, dahil. Napagdesisyonan ko lang mga kamime na bilisan pumunta dito, dahil. Hindi pa ako nakapunta dito eh. Baka tayo may mga dumating na mga bisita from the other country. Tayo ay isang turista na naman. Charot. Ayun ang gagawin kong business. Ha? Ang maging tourist guide. Ayun, mga kami may nakikita ko na Amsterdam, The Style Outlets.
Head east toward Kalkebenplein.
Diyan tayo pupunta. At tayo ba, yung dinaanan ko yan, yung likod na yan. Ito, Sugar Factory pala siya. Oh. Hindi ko alam kung nag-e-exist pa siya o hindi na. Yung Sugar Factory. Search natin. Malapit lang siya. Sugar Factory at outlet. Ayan na oh. Diba? Ayan. Ganda naman ang building na ito, day. Para naman siyang
Turn right.
ano, papunta sa taas. <laughs> Aba, ayan, ayan, may aeroplano pa, day.
In 100 meters, make a U-turn.
Oh. Oo na, alam ko na. Ang ingay mo. Charot. First time natin dito, mga kamime. Kaya, let's go. Puntahan natin ang Amsterdam Outlet. Ito. Ah. Oh. Amsterdam. Ganda. Oh. Let's go inside. Ayan, may Nike na agad. Nakita ko.
Let's go. Ah, ayan. May ping-pong pa dito, day. Oh. Ayan, oh, may tulips pa dito. Ganda, oh. May pa-tulips ang kanilang Emilatech, oh. Ganda ng tulips. Diba? Yes! Panalo ang araw. Cheese more. Name it.
Yani şöyle bir yani
Ito na yon. Palabas na ulit tayo. Dito tayo nag-entrance kanina. Labas na tayo dahil. Maliit lang din pala siya. Hindi siya ganun ka. Yan oh. Yan yung kaninang entrance. Let's go. Halika na. Pabalik na tayo. Nagtingin-tingin lang tayo. Wala naman tayong shinaping. <laughs> Maliit lang pala siya. Ano ba yung maingay na yan? Yeah. Maliit lang pala siya. At tayo ay against the lights, mga kameme, at maingay gawa ng airplane. So let's go back now to the train station. Balik na tayo sa Amsterdam Central. And thank you, the Style Outlet in Amsterdam. Yan, nasa ano ko ulit ang sugar factory. Sabing ganon. Matagal na pala ito. Papakita ko yung picture. Ito yung picture. Kaso in Netherlands. Ayun o, Sugar City. Yun o, nakasulat. Yun. Sugar City. Mas city ang sugar. Nako, bawal sa mga diabetic. Charot. Ha? Bawal ang sugar. Let's go na dali. Let's go!
Oh, di ba nga, nag-ano na tayo, elevator. Nag-elevator na tayo, elevator. Ano ka na? Hindi natin alam kung saan tayo. Anong sport natin, dahil. Kaya, let's go, let's go. Dito na tayo, nag-iintay ng tram pabalik sa Amsterdam Central. At ang init. <laughs> Tignan niyo ang view, sobrang init. Ayan o, Rob Petom Factory. Hindi ko alam kung ano yan, day. Ganda dito, day. Parang nakapunta na ako dito sa lugar na to. Dito ata kami na, dito ata yung ano, yung sa lugar na to, yung tawag dito, pag ano, Independence Day, ng Philippine Independence Day, dito ata yun. Totoo nga. <laughs> Tanong ko mamaya sa jowa. Ganda ng play. Fairness. Eh, ayan na yung Santram. Sprinter pala. Yan na, papunta na. Yung akin, 7:09 pa. Alas 7 na mga kami, may araw pa oh. Santik ang araw. Santik na santik. Ayan na, Tram Sprinter. Papuntang Amsterdam. Yan na. Let's go inside. Welcome to Amsterdam. Nag-decide tayong bumaba. Sayang ang init. Nag-decide akong bumaba muna dito sa Amsterdam. Dahil gusto ko lang. <laughs> Antay-bagot. Ah, diba? Hi sa Amsterdam, mga kameme.
Almost back here at the place where we started our tour about an hour ago. So I really hope you enjoyed. Of course, next time we're in Amsterdam, I hope to see you again here at the start. And just one thing.
Ay, maganda, maganda, magandang tayong lahat and welcome back to my channel. Let's sit. Di ba nga, kahapon ay tayo gumala. Saglit lang tayo pumunta ng Amsterdam. At umuwi na rin tayo. At today is maganda ang weather. And ito na nga, kaya tayo ay nakaupo dito mga kamimay dahil may mahalaga tayong sasabihin para sa inyong lahat. Dahil ang sasabihin ko po ay how I become a citizen in Dutch, in the Netherlands. Like yung mga previous vlog ko nga, sinabi ko na I took an exam. And then after that exam, kailangan mapapasa mo yung limang exam. Should be 6 exam yon. Yung isa, hindi siya, kung may work ka, hindi ka na magti-take ng exam. And yung 5 exam na makukuha mo is may bayad yon. Bawat exam ay may bayad yon. Ang dami mimosa. <laughs> May bayad yon bawat exam. So, ang nakuha ko, di napasa ko na nga lahat yung exam. After nun, magwe-wait ka ng sa duo, bibigyan ka nila ng sa duo, dun ka kasi kumukuha ng exam eh. Dun ka bibigyan ka nila ng schedule kung kailan ka pupunta sa municipality, kung saan ka sa city mo. Then, dun ka mag-a-apply ng tawag dito, yan, nawala ako day. Dun ka mag-a-apply ng Emelatek. <laughs> Dun ka mag-a-apply ng citizenship. After ng exam mo, kailangan talaga mapasa mo yung exam na yon. Is total of almost €250. Pero yung isang exam, pag may work ka ng valid, kasi 6, tinatawag siya na ONA, pag valid yon ng 6 months, 6, yeah, pag may work ka na tuloy-tuloy, hindi ka nakukuha ng exam. So, magbabayad ka sa municipality mo ng almost, let's see, 1,000 euro. Kayo na mag-compute. Hindi ko na lang alam ngayon kasi in my days, medyo wala pang 1,000, mga 900, kulang-kulang na 1,000. Ngayon, lumampas na daw siya ng 1,000. Kayo na po mag-compute, ha? <laughs> Huwag niyo na akong pahirapan. Tapos, after noon, so everything, dadala mo yung mga requirements mo, lahat-lahat. And then, waiting ka na lang sa ceremony. Yun nga ang pinakita ko din sa inyo na nag-ceremony na ako, nabilang ako sa Dutch. Then, After noon, papapassport ka na. So, ang pagpapapassport, wala pa namang €100. So, overall, ang mga nagastos ko is 150 pesos. Siguro. 'Di ba? Siyempre yung effort mo pa. <laughs> Hindi yun mababayaran. <laughs> Kaya yung mga nagbabalak. Pero pwede din naman eh, hindi ka kumuha ng passport, yung ID lang. Kasi, ibig sabihin noon, pag hindi ka yung ID pa lang, yung katulad nung sa akin, hindi mo pa babayaran ng 1,000 euro. So, ang ginawa ko talagang totally binayaran ko na. Para ganon. May passport na ako. Diba? Pwede yon. Kaya mga kulang-kulang maximum na 150 pesos sa pera natin. 150 150,000. 150,000 <laughs> pesos sa pera natin. Actually, kaya ako nakaupo dito mga kamimay, dahil naghihintay tayo ng oras. Dahil tayo ay may lesson para sa ating Dutch. Nag-aaral pa rin po ako. Kahit ako'y tapos na. This is for the benefits of the entire country. <laughs> The benefits of me. <laughs> Ganon. Mga ilang minuto na lang aalis na tayo. So habang tayo ay nakaupo, nagkukwento muna ako. Biglang nag-pop up sa aking mind na magkano nga ang nagastos ko na kabuuan. Actually, yung 150,000 pesos, hindi pa po yun buo. Sa mga susunod kong vlog, sasabihin ko pa sa inyo yung iba pang process. Pero sa overall, in general, ayun lang muna. So, I estimate para sa akin is 150,000 pesos sa pera natin. Hindi pa kasama yung, oh, let's see, mga, basta more than 150,000 pesos ang aking mga na totally na nagastos para sa pagiging isang citizen ng the Netherlands. <laughs> Fuck, ganon. <laughs>